Sino naman kayang grupo ang gumawa niyan?
<laughs> Yun na nga po, Sen. Kaya uh, narito po at babasahin ko po sa inyo ang official pong uh, ito'y circular na mababasa sa mga pagsamba sa mga darating na araw. At ito po ay uh, sa lahat ng kapatid, sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Republika ng Pilipinas. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nag-post sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa September twenty-one sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung mayroong dapat iparating sa iglesia tungkol sa ating mga aktibidad, ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng serkular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito. Ang inyo pong kapatid sa Panginoon, nakalagda po rito ang, ang atin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Yan po, Sen at uh, Nelson, mga kababayan, dapat po ay maging malinaw sa atin ang uh, mensaheng ito. Sen, ano po? No. Uh, sana po ay naging malinaw rin yan, no? Para sa ating mga kababayan na mga nagtatanong ukol po sa uh, gaganapin dyan po sa September twenty-one, araw po ng, ano bang araw yon? September twenty-one, uh, Linggo. Ano ha? So yun po. Uh, opo.
Linggo next week.
Mm-hmm. Sana po ay naging malinaw, maliwanag sa lahat ang uh, mensahe na yan po ay uh, binasa namin sa palatuntunan ito.
Baka gusto mong liwanagin itong first paragraph kasi baka magkaroon ng ah,
Opo. Sige po. Ulitin natin para po sa kapatiran ng ating mga kababayan.
first paragraph. Yung first paragraph para mas malinaw.
Opo. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nag-post sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa Setyembre twenty-one sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan.
So walang sinasabi, walang ah, pasabi na nanggaling sa iglesia na sinasabing huwag kayong sumali.
Opo. Huwag. Opo.
Wala pong, wala pong sinabing gano'n na bilin.
Wala, wala pong gano'n.
Wala po.
Opo. Kaya sa pangalawang uh, paragraph, Sen, sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala.
Kaya nga, ibig sabihin kasi <clears throat> parang kung sino man ang gumawa niyan, mayroon ng ah, bilin ng I N C na, oh, huwag kayong, huwag
Opo.
Sasali.
kayong sasali dyan.
Opo. Kasi nakalagay po doon sa post, Sen. Ayoko na po ipakita dito itong post na ito sa social media. Baka ho ma- ma-promote pa eh, no? Nilagay kasi nila doon, ibinibili sa atin na huwag na huwag tayong makisama. Nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung mali.
Yan hindi totoo.
Yun po yung hindi totoo.
Pwede yung gumawa niyan, yung ayaw, ayaw magtagumpay yung gagawin. Kung sino man yung nag-organize niyan.
Ayun, yun po. Opo, oh, yun po.
Kasi baka kinatatakutan nila na sumama tayo, gano'n ba?
Mm-hmm. Yes po, yes po.
So, so inunahan na tayo.
Pinip, pinreem po ata nila yung mga mangyayari na yon. Oo. Ay, well, ito po, at least ay malinaw ang uh, circular sa atin. At sana po ay uh, naging malinaw din sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
E di pwedeng sumama si Saito.
Wala sinasabing huwag.
Oho.
Kasi hindi naman sinabing huwag eh.
Ayan nga.
Opo.
So si Saito pwede sumama. Ganun ba?
Hindi ko na po alam kung uh, uh, eh, pinakamabul, pinakamabuti sa hintayin natin ang uh, check eh, kung meron mang uh, magiging bilin ukol sa bagay na yan.
Ganun ba? Hindi, sa, sa. <laughs> Ikaw naman.
Oho.
Hindi, kasi yan pinangungunahan eh.
Mm. Opo.
Sa, sa takot nila, ah, oo, oh, hindi, gumawa tayo ng paraan para, para sa ganun ay hindi sila sumali.
Kasi kung meron bilin, oho, ang isang,
Ma- mabuti na sa kanila naman galing.
opo, isang malinaw dyan, Sen, ang, ang kaparaanan natin, hindi po pinadadaan sa social media. Mm-hmm. Meron tayong kaparaanan kung papaano po ipararating ang tagubilin sa mga kapatid at sa mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo.
Oh, kaya lang kasi, kaya nila ginawa yan, hindi para sa miyembro eh, yung hindi miyembro.
Oo.
Para sa ganun ay maisip na, ah, talaga palang uh, ang iglesia ayaw ding sumama dyan.
Yun po ang gusto nilang wala po.
Walang, walang ganong bilin pala. Di ba?
Mm-hmm. Ayun. Eh, sana po ay uh, naging malinaw yung uh, bahagi na yan, Sen.
Sino ba dapat ang managot?
Tuloy pa po tayo do sa ating uh, mga pagtanong.
Ah, kasi nga, hindi siya kaya bayaran. Kaya siya nagtatago. Ah, ngayon, saan na siya nagtago ngayon? Ah, saan na nagtago ngayon, Meng? Ah, tatago siya kasi di siya kayang bayaran. Kaya siya nagtatago, Meng.
Ikaw, Ming, pag binayaran mo, tatago ka ba? Huh? Ka na magtago, lumantad ka na. Ano? Nung ano, ang lakas ng loob. Nung sila pa ang makapangyarihan. Ngayon, nagtatago na sa ano, sa sa sulok-sulukan. Uy, kawawa naman yan.